Sa mundong mapanghusga, bakit may takot? Bakit may duda? Di ba dapat ang pag-ibig ay malaya at walang pangamba?
Sa mga kulay ng bahaghari, nakikita ko ang mga mukhang di mawari. May iba't ibang talento na patok sa mga tao.
Salot daw sila, yan ang sabi ng iba. Sila ay hindi salot sa atin at dapat respetuhin. Sila ay mga tao din na hangad tanggapin. Pagmamahal na tunay, hindi dapat pigilan.
Ang tunay na kasalanan ay hindi sa pagkatao, kung hindi sa mga taong masama ang puso. Walang mataas, walang mababa, lahat ay patas.